Sandali, oy! Sasagasaan mo ko? Ha? Sasagasaan mo ko? Alisin nyo na ngayon, pakakarga ko lahat yan.
Kumuha pa ng ano sir, lagayan sir.
Hindi ka pinaalis, alis ka.
Lahat ng timbangan.
Pinag-uutos ni Boss Irish
Pati sa kabila.
na kunin lahat ng timbangan.
Kumuha pa ng ano. Hindi naman pwede ano namin ito. Kumuha pa ng ano sir, karito sir.
Apply pa daw sila ng kariton.
Kinuha na rin yung mga timbangan nila. Pinag-utos na rin ni Boss Irish. Kasi nga eh, nagbebenta pa rin sa gilid kahit wala na yung kariton. Ayun o, ayaw pa rin nila alisin.
Kumuha pa kami ng lagayan.
Pero nagbebenta pa rin kayo.
Hindi, alisin na namin ngayon sir.
O, alisin nyo na ngayon, pakakarga ko lahat yan.
Kumuha pa ng ano sir, lagayan sir.
Ayun na ha.
Oo.
Wala kayong kariton, nilatag nyo naman dyan.
Kanina pa kasi mga kayon na nakapag-clearing na tayo ron, nakapaglinis na tayo rito sa kabila. Pero sila hanggang ngayon nandito pa rin. Kaya binigyan na sila ng warning din. Dahil pagka hindi pa nila inalis, eh, baka yung saging ng susunod. Naglalatag pa rin sila eh, nagtitinda pa rin sila, ayaw naman nila umalis.
Kaya mo lang yan.
Baka mamaya kunin pa yung saging. Yung isa nila ha. Wala na yung ano nila.
Ito, inaalis na yung mga tinda niya. Oh. Kaya kinakarga niya na sa tricycle niya. Pero ito, ayaw pang alisin. Delaying tactics eh, kasi inaano nila na mayroon silang hinihintay. Pero nakapag-clearing na tayo sa kabila, pati sa kabila, eh hanggang ngayon nandito pa rin. Dumidiscarte pa ng tinda. Pagka hindi pa nila inalis yan, <laughs> binabantayan na ni Sir Iris. Pag hindi pa nila inalis yan, eh baka saging na yung kukunin. No? Ganun katigas ang ulo. Ano mga iilang vendor? Yung mga iilan lang naman, no? Yung iba naman sumusunod naman. In fair, shoutout naman doon sa mga sumusunod na vendors. Wala naman talaga kami masabi sa inyo. Pero may mga iilan lang din talaga. Alam nyo naman kung sino yung mga makukulit. Alam nyo naman sa sarili nyo. Huwag na tayong magplastikan dito. Batang Maynila din ako. Diba? Alam ko na yung style ninyo. Alam ko na rin yung mga ginagawa nyo, mga delaying tactics. Okay, sabihin na natin, given the fact na sige, hinihintay nyo yung sidecar nyo. Pero alam naman natin yan. Pucha, huwag na tayo magsolonggisan dito. Eh, taga rito lang din ako, batang Maynila lang din ako eh. Yung mga delaying tactics nyo, alam na alam na natin yan. Lumang tugtugin na yan, napanood na natin na ilang beses yan. So hinihintay lang. Hanggang ngayon, nandito pa rin. Binabantayan na ni Boss Irish. Ayaw nang umalis ni Boss Irish. Hanggang ngayon, wala pa naman din dumarating na dami-dami naman tricycle dyan para paghakutan nila. Nagbebenta pa sila ron. Tigas talaga ng ulo. Mga kayo, kanina pa sila napapwesto rito. Eh, nagbebenta pa. Imbis na iligpit na yung paninda nila. Kaya pati tuloy yung timbangan nila nakakuha. Pinuwesto, ano, binantayan ng Manila Team Hawkers. Para talagang, usually kasi hinihintay lang tayo umalis. Tapos magtitinda sila ulit. Pero ngayon, binantayan. Etong kanto na to.
Sinita lang ni Boss Mateo, yung police. Kasi nga, sama pa ng tingin sa amin doon sa kabila. Eh, hinihintay lang tayo umalis para makabalik ulit sila sa pwesto. Ayun na. Dumating na yung truck ng DPS.
Sana para masimot natin eh. Paikot na to.
Hingin na lang responde sa DPS sa District 4 para doon sa truck. Kasi nga wala na tayong masampahan ng mga kinukuha natin batungan. Kaya kumontak na rin si Boss Irish. Shoutout District 4 DPS. Ito. Sila na yung maghahakot. Ayun na yung Shockman. Yung kulay orange. Paparating na. Kasama na natin ang DPS District 4. Siyempre Manila Team Focus pa din. At sinusuyod natin itong Loyola.
Hindi ko alam, hindi ko makita.
Grabe, stoplight din na makita. <laughs> Okay. Wala nakakita na stoplight, natatakpan eh. <laughs> Pag nandito ka sa side na to, hindi mo na makikita yung stoplight, natatakpan.
Tsaka yung stoplight mga
Dahil doon sa terrace na ginawa. Sana mapansin, no? Pwede reklamo yan. Okay, let's go. Vicente Cruz. Ay, grabe rito. Eh, pera, pera nyo. Pera. Ay, kinuha na pala ni Kuya. <laughs> For transparency lang yan mga kayon. Baka sabihin eh, kumukuha ng pera eh. Ang Manila Team Walker. Oh, abutin, abutin. Oh, pati DPS, tumitira na rin, oh.
Vicente Cruz pa rin, location natin.
Doon lang sa loob ang pwede.
Eh, bawal siya rito. Doon siya pwede sa loob.
Uy! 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 Dali na! Hindi ka pinalis, alis ka.
Tara na, baka matira pa na iba. Gagalit tuloy. Gagalit tuloy si Chelo eh. <laughs>
Barangay na, Jeff.
Sandali, uy! Sasagasaan mo ko? Ha? Sasagasaan mo ko?
Sis, putik pasagasaan yung pulis natin. Si Boss Mateo, yan, yung naka-blue. Pulis natin yan. Maliban kay Boss Dick.
So dito mga ka-adventure, kini-clear nila.
Ber.
Kami ngayon, nagkaka-clearing po ni ano.
Si ate di makalabas. <laughs> Kinakatwiran ni nanay na doon naman daw sila sa taas. Eh, ang problema, bangketa nga yun, nanay. Bangketa nga po kasi yan. Tapos na. Ito na yung De La Fuente. Ito yung paikot ng palengke mismo. Grabe, wala na madaan ng bangketa rito pala, oh. Grabe, wala na madaanan, no? Kita nyo naman yung bangketa. Sarado na. Wala na madaanan mga kayon. Ito dapat ang bangketa eh. Na kinuha na yung lamesa ng mga taga DPS. Puno na yung truck natin dahil dun sa mga kariton na nakakuha natin kanina. Doon sa paligid ng Trabajo Market eh. Buti na lang nagpa-responde si Boss Irish sa DPS District 4 para sa malaking truck. Ayun, no, yung Shacman.